Sa isang mainit at maalinsangang umaga ng tag-araw, habang nananatili pa ang ambon sa mga palayan ng isang nakalimutang baryo sa Pilipinas, isang batang babae na may mga matang mapagmasid ang tahimik na pinapanood ang mundo mula sa taas ng kanyang wheelchair. Si Isabela ay 6 na taong gulang lamang, ngunit dala na niya sa balikat ang lakas na itinuro sa kanya ng buhay sa murang edad. Sa kanyang tabi, parang isang aninong tagapagtanggol, nanginginain si Bagani, isang dambuhalang kalabaw na itim na kasing dilim ng gabi. Hindi lang siya basta hayop kundi matalik na kaibigan, kanang paa at kanlungan ni Isabela. Nagkakaintindihan silang dalawa kahit walang salita, na para bang isinilang silang magkaugnay. Ang sakahan nilang tirahan ay payak lamang, gawa sa lumang kahoy at init ng pamilya. Mabagal ang tubo ng palay at ang mga araw ay dumadaan ng payapa sa pagitan ng mga tawa ni Isabela at mga mahinang ungol ni Bagani na tila nasisiyahan tuwing sinusuklay niya ang magaspang nitong balahibo gamit ang kanyang maliliit na kamay. Isa itong piraso ng lupa na mas maraming alaala kaysa karangyaan, mas maraming pagmamahal kaysa salapi. At iyon ang tanging mundong kilala ni Isabela bilang tahanan. Hanggang sa dumating ang araw na iyon, isang itim na pickup, masyadong malinis para sa maputik na daan, ang dumating na may kasamang alikabok at katahimikan. Ang lalaking bumaba ay may mamahaling sapatos, madilim na salamin at ngiting mukhang sanay na sanay. Siya si Mateo Rivera, isang batang negosyante mula Maynila, kilala sa pagiging maabilidad at mayabang na para bang siya na ang may-ari ng mundo. May dala siyang mga papel, mga pangakong matamis, at sobre na puno ng bagong salaping nakatiklop. Sinasabing nais niyang bilhin ang lupa. "Isang magandang alok," giit niya. Magalang itong tinanggihan ng ama ni Isabela, puno ng pagdududa. Ngunit hindi mukhang sanay si Mateo na tumatanggap ng salitang hindi. Bumalik siya kinabukasan at sa kasunod, hanggang sa nagsama na siya ng dalawang lalaking tahimik, ngunit ang mga mata ay matalim, na maging si Bagani ay tila nabahala. Si Isabela, tahimik sa kanyang upuan, ay pinagmamasdan ang lahat ng may kutob na may masamang nakatago sa likod ng mahalimuyak na pabango. At si Bagani, palaging nakapako ang tingin kay Mateo, ay tila sumasang-ayon. Sa ikaapat na pagbalik, lumuhod si Mateo sa harap ni Isabela. Tinitigan siya na parang isang bagay lamang na naroon para pagandahin ang paligid. "Alam mo ba kung ano ang progreso, iha?" tanong niya habang inaayos ang kanyang kurbata. Hindi siya sumagot. Ngunit kinagabihan, habang humuhuni ang hangin sa pagitan ng siwang ng bahay, narinig ni Isabela ang isang pag-uusap sa likod ng kamalig.
Ang dalawang tauhan ni Mateo ay nag-uusap tungkol sa tahimik na paghuhukay, pagsisid ng palihim at mga batong mamahalin sa ilalim ng palayan. Halos tumalon ang puso niya sa dibdib. Sa katahimikan ng isang batang marunong nang magplano at sa tapang ng isang batang alam na walang ibang magtatanggol sa kanya kundi ang sarili, sinimulan ni Isabela ang pagmamasid sa mga landas papunta sa Karatig Baryo. Malayo ito. Mabigat ang daan, may rails ng tren, makapal na gubat, at mga lumang tulay na hindi natiyak kung matibay pa. Pero alam niyang hindi siya pwedeng manatili. At higit sa lahat, alam niyang maaasahan niya si Bagani. Kinaumagahan, habang natutulog pa ang bahay, nag-impake siya ng munting bag, tubig, dalawang pirasong tinapay, at ang larawan ng kanyang ina. Mahinang ibinulong sa tainga ng kalabaw. Nakaupo sa malapad na likod ni Bagani, umalis siya bago pa tuluyang sumikat ang araw. Humahampas ang hangin sa kanyang mukha na parang sampal, at bawat talbog ay nagpapayanig sa kanyang gulugod, pero hindi siya tumigil. May takot, may ginaw. Pero higit sa lahat, may layunin siyang iligtas ang lupa, ang kanyang pamilya, at marahil ang ibang mga batang tulad niya na balang araw ay pwedeng mamuhay roon ng payapa. Mabigat ang daan, puno ng putik at mga ugat, at ang mga mata ni Bagani ay parang may kakayahang naamoy ang panganib bago pa ito dumating. Banda alas 12 ng tanghali, habang ang init ay tila tinutunaw ang mundo, naaninag ni Isabela ang mga riles ng tren na tumatawid sa isang tuyong bahagi ng lambak. Doon nangyari ang hindi inaasahan. Naroon na si Mateo. Paano niya nalaman? Paano siya nauna? Wala nang oras para mag-isip. Isa sa mga tauhan ang biglang humila sa kanya pababa mula sa likod ni Bagani at itinapon ang wheelchair niya sa tabi. Bumagsak si Isabela. Ang mga binti hindi gumagalaw, katawan na balot ng alikabok. Lumapit si Mateo at sa malamig na tinig ay ibinulong, "Sobra na ang nakita mo, batang babae." Sa di kalayuan, umungol si Bagani, isang tunog na tila nagmula sa kailaliman ng lupa. Naramdaman ni Isabela ang init ng rails na bakal sa kanyang likod at ang amoy ng panganib na parang metal na lumulutang sa hangin. Iniutos ni Mateo sa mga tauhan niya na itali siya sa pagitan ng mga rails na para bang isa lang siyang sagabal sa daan patungo sa kanyang kayamanan. Tahimik na umiiyak ang bata, ngunit hindi pagmamakaawa ang nasa kanyang mga mata, kundi hamon. Si Bagani ay nasa ilang metro lamang, nakatayo, humihinga ng malalim, tila hinihintay ang eksaktong sandali upang kumilos.
Malayo pa ang tren, pero naririnig na ang pito nito. Hinihiwa ang katahimikan ng bukid na parang talim. Tawanan ng mga tauhan, akala nila ay panalo na sila. Kinuha ni Mateo ang kanyang cellphone sa bulsa at lumayo para sagutin ang tawag. Sa sandaling iyon, kumilos si Bagani. Sa bilis na hindi inaasahan mula sa isang dambuhalang hayop, sumugod siya sa isa sa mga tauhan at ibinato ito sa ere na parang sako. Yung isa pa'y nagtangkang bumunot ng kung anong bagay mula sa baywang, ngunit inangat ni Bagani ang kanyang mga paa sa harap at sinipa ito ng malakas. Umalingawngaw ang lagutok ng buto sa hangin. Kahit nakatali pa, sumigaw si Isabela, "Sige, Bagani!" Nilingon ni Mateo at nasilayan ang dalawa niyang tauhang nakabulagta. At si Bagani ay lumuhod sa tabi ni Isabela. Ginamit ng kalabaw ang kanyang mga sungay upang hilahin ang lubid. Napunit ang bahagi nito at sinubukang hilahin siya palayo sa riles, habang papalapit ang tunog ng tren na parang dagundong mula sa dibdib ng lupa. Nasa malayo na ang wheelchair, nakahagis sa damuhan. Pero ang mata ni Isabela ay nakatingin lang sa langit at sa mukha ng kanyang matalik na kaibigan. Hingal na hingal si Bagani, pilit na nilalabanan ang bigat at oras, gamit ang nguso para buhatin ang batang babae. Sa sandaling iyon, sumigaw si Mateo, tumatakbo patungo sa kanila habang may hawak na bakal. Itinaas niya ang braso para hampasin si Bagani, ngunit nabigla siya sa nangyari. Hinila ni Isabela ang lubid ng buong lakas, dahilan para matisod si Mateo at sumubsob ang mukha sa mismong riles. Ang tunog ng tren ay halos sumasakit na sa pandinig. Ginamit ni Bagani ang kanyang katawan para itulak si Isabela palayo sa daang bakal sa pinakahuling segundo. Dumaan ang tren sa halos ilang sentimetro lamang sa kanila, nag-iiwan ng alikabok at mga pira-pirasong kahoy. Si Mateo ay gumulong sa kabilang banda, gasgasin at hingal, pero buhay. Malapit na ang karatig na baryo at alam ni Isabela na kailangan niyang magpatuloy. Sa tulong ni Bagani, muli siyang sumampa sa likod ng kalabaw, mahigpit na nakakapit sa balahibo nito. Sa likuran, tumatakas si Mateo papasok sa gubat, iniiwan ang mga tauhan niyang nakahandusay. Dumating si Isabela sa baryo bago lumubog ang araw, marumi, pagod at tuyong-tuyo ang lalamunan. Ngunit dumiretso siya sa himpilan ng pulisya. Nang marinig ng opisyal ang kwento at makita ang mga sugat, hindi na siya nag-atubili. Agad siyang nagpadala ng mga pulis sa kanilang sakahan. Samantala sa sakahan, ang mga manggagawang inupahan ni Mateo ay nagsimula ng maghukay ng palihim at lumitaw ang mga batong bughaw na kumikislap sa ilalim ng sinag ng dapit hapon. Akala nila ay malapit na silang yumaman hanggang sa putulin ng mga sirena ang katahimikan.
Sa loob lamang ng ilang minuto, nabuwag ang ilegal na operasyon, naaresto ang mga tauhan at nahuli si Mateo habang tinatangkang tumakas sa isang bangka sa mangroves. Nang makita ng mga taga-baryo si Isabela na nakasakay sa likod ni Bagani habang papalapit sa sasakyan ng pulis, naintindihan nilang siya ang nagligtas ng lahat. Sa mga sumunod na araw, si Isabela ay naging laman ng balita sa buong probinsya. Dumating ang mga mamamahayag, ngunit kakaunti lamang ang kanyang sinasabi. Ngiti lang ang ibinibigay niya sa tabi ni Bagani na ngayoy may bagong kwelyo at makulay na bandana sa leeg. Ang lugar na pinagkainteresuhan ay agad pinrotektahan ng mga autoridad at sa wakas nakuha ng kanilang pamilya ang karapatang legal sa lupa at sa likas na yaman nito. Ngunit higit pa roon, nadiskubre ni Isabela na maaari pa siyang gumawa ng mas malaki. Isang bagay na makapagbabago ng mga buhay. Doon niya sinabi sa kanyang ama, "Gusto kong magkaroon din ng kaibigang tulad ni Bagani, ang ibang batang katulad ko." Ipinanganak sa sandaling iyon ang isang bagong misyon, mas malalim pa sa pagtatanggol sa sakahan. Ang lumikha ng lugar kung saan ang tapang at pagmamahal ay magkasamang lumalakad. O mas tama, kung saan ang mga puso ay gumagalaw, kahit pa ang mga binti ay hindi na kaya. 2 buwan ang lumipas at ang dating taniman ng palay ay hindi na basta isang matabang bukirin. Sa tabi ng mga punong mangga at mga palayan, tumindig na ngayon ang isang liwanag na gusaling kahoy na may bubong na pawid, napapalibutan ng mga bulaklak sa parang at mga batang may matang mapanlikha. Ito na ang simula ng Bagani Center para sa Terapyang Kalabaw, ang kauna-unahan sa bansa na itinatag sa tulong ng mga lokal na autoridad at ng taos-pusong donasyon ng mga taong naantig sa kwento ni Isabela. Ang bata, na ngayon ay 7 taong gulang, ang siyang namumuno sa lahat mula sa kanyang wheelchair laging taas noo. Doon, ang mga batang may iba't ibang kapansanan ay nagmumula sa mga karatig baryo upang makipag-ugnayan sa mga kalabaw, matutong, magtiwala, makaramdam ng balanse at maranasan ang tunay na pagkakaibigan. May ilan na halos hindi makangiti noong una, pero sapat na ang isang araw kasama si Bagani para muling kuminang ang kanilang mga mata. May tawanan kung saan dati katahimikan lamang. May mga hakbang kahit pasuray-suray kung saan dati kawalan ng galaw. At higit sa lahat, may kalayaan. Hindi kalayaang pisikal, kundi yaong ipinapanganak kapag may naniniwala sa'yo. Naging simbolo si Bagani. Ang kanyang pangalan ay naburda sa mga uniporme, ipininta sa mga dingding, at tila nakaukit na rin sa maliliit na pusong naghahanap ng muling pag-ugnay sa buhay. Naglalakad siya sa pagitan ng mga bata nang may pagtitimpi, nahihiga sa tabi ng mga natatakot at laging naroon kapag may batang nangangailangan ng lakas ng loob.
Para kay Isabela, hindi lang siya basta kalabaw. Siya ay bahagi ng kanyang sarili. Siya ang ekstensyon ng kanyang mga binti, ang kanyang tagapagtanggol at sa maraming paraan, ang kanyang tinig. Si Mateo Rivera ay nahatulan ng 9 na taong pagkakakulong dahil sa ilegal na pagsasamantala sa likas na yaman, tangkang pagpatay at aktibong panunuhol. Matagal man dumating ang hustisya at kahit pagkatapos ng hatol, hindi kailanman nagsalita si Isabela ng masama tungkol sa kanya sa publiko. Kapag tinatanong, isa lamang ang kanyang sagot. May mga taong naliligaw dahil ang tanging nakikita nila ay ang nasa ilalim ng lupa. Mas gusto kong tingnan ang nasa ibabaw. Ang batang may marupok na katawan ay naging huwaran sa buong rehiyon, hindi dahil sa awa kundi sa kanyang sariling kagalingan. Ang hindi alam ng marami ay paminsan-minsan palihim pa ring umiiyak si Isabela. May mga sakit, pagod at minsan ay binabangungot sa eksena ng riles at paparating na tren. Ngunit sa paggising, laging naroon si Bagani, nakapatong ang mabigat na ulo sa kanyang kandungan. At sa mga sandaling iyon, siya'y ngumingiti. Dahil sa kaibuturan ng kanyang puso, alam niya ang tunay na bayani ay natatakot rin, ngunit ang ginagawang kabayanihan sa kabila ng takot, iyon ang mahalaga. Sa pagtatapos ng taon, dumating sa sentro ang isang grupo ng mga physical therapist mula sa kabisera. May dala silang mga makabagong wheelchair, kagamitan at mga plano para palawakin pa ang lugar. Ngunit ang higit na nakaantig kay Isabela ay ang makita ang isang 5 taong gulang na batang babae, bagong dating, nang ngumiti sa unang pagkakataon habang yakap-yakap ang leeg ng isa sa mga kalabaw. Doon niya lubos na naunawaan. Ang kanyang kapalaran ay hindi lang iligtas ang isang sakahan, kundi iligtas ang mga kinabukasang hindi pa man nagsisimula. Sa selebrasyon ng unang taon ng sentro, kasama ang buong baryo at mga lobo na palutang sa langit, tinawag si Isabela sa pansamantalang entablado. Hindi siya mahilig sa talumpati, pero nang araw na iyon tumayo siya sa tulong ng bagong orthesis at nagsalita ng buong tapang, "Hindi ako naglalakad gaya ninyo pero kaya kong makarating kahit saan ko gusto at kung may nagdududa, tumingin lang sa tabi ko." Itinuro niya si Bagani na humuni ng mahina parang pagsang-ayon. Sumabog ang mga tao sa palakpakan at luha. Ang sakahan ay hindi na lang basta lupa ngayon, isa na itong simbolo ng katatagan, ng pagmamahal, ng bagong simula. At si Isabela sa kanyang tahimik ngunit matapang na puso, araw-araw na pinatutunayan na ang tunay na limitasyon ay ang hindi paniniwala sa sarili. Dahil sa huli, gaya ng palagi niyang sinasabi, ang tapang ay hindi nakatira sa mga binti, nakatira yan sa dibdib.
At ang dibdib niyang maliit ngunit matatag ay tumitibok sa parehong ritmo ng puso ng isang kalabaw. Minsan ang pinakamakapangyarihang lakas ay hindi nanggagaling sa mga kalamnan, kundi sa kung anong dinadala natin sa ating dibdib. Ipinakita sa atin ni Isabela sa kabila ng kanyang mga binti na hindi gumagalaw na walang hangganan kapag ang puso'y matatag. Wala siyang superpowers, hindi siya sinanay sa anuman kundi sa mismong buhay, ngunit taglay niya ang pagmamahal, intuisyon at isang kaibigang may dalisay na kaluluwa sa kanyang tabi. At sapat na iyon para baguhin ang kapalaran ng isang buong baryo. Karaniwan, tinitingnan ng mundo ang kapansanan bilang kakulangan. Ngunit ipinapakita ng mga kwento tulad ng kanya na may mga kakulangan na nagsisiwalat ng mas matitinding presensya, tapang, malasakit at pananampalataya sa imposible. Si Bagani, isang kalabaw na sa unang tingin ay karaniwan, ay naging simbolo ng katapatan, proteksyon at koneksyon. Pinatunayan niyang minsan ang pinakadakilang tagapagligtas ay hindi nagsasalita, kundi nakadarama. Sa panahon kung kailan marami ang pinipiling madali, pinili ni Isabela ang tama. Sa mundong pinahahalagahan ang mabilis, pinaalala niya sa atin ang halaga ng pagpupursige. At sa huli, hindi armas ni kayamanan ang nanalo, kundi ang ugnayan sa pagitan ng isang bata at ng kanyang apat na paa na kaibigan. Dahil kung nasaan ang pag-ibig, naroon ang landas. Kung nasaan ang katotohanan, naroon ang lakas. At kung nasaan ang tapang kahit sa katahimikan, may pagbabagong nagaganap. Nagustuhan mo ba ang kwentong ito? Ikwento mo sa amin sa mga komento at ibahagi ito sa iyong mga kaibigan at pamilya. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para hindi mo makaligtaan ang mga susunod na kwento. Isang malaking yakap at hanggang sa muli.